Ma, gumising ka na, Ma. Ma, gumising ka. Alam mo, Rosa, pag may nangyari dito kay Mama, humanda ka talaga sa akin, bata ka. Totoo kayo nahimatay si Lola? Wala naman itong sakit eh. Mga sinungaling talaga eh. Ma, gumising ka na. Ano ba? Ma! Ma! Alis nga dyan, tita. Huwag ka mag-iiyak. Ako bahala. Sige, gisingin mo. Ang gagawin mo kay Mama? Sige, ikaw gumising dito. Para gisingin niya si Lola. Ayaw mong gumising, Lola, ha? O, ayan. Gising, tita. Bastos na bata to. Pwede ba, Lola? Tumigil na kayo sa kaartehan ninyo. Isa kayong tita. Kahit alam mo namang hindi talaga nahihimatayan si Lola, nag-iinarte ka rin, nag-iinarte ka rin. Tigilan mo na yan, Lola. Ang tanda-tanda nyo na, sinungaling pa kayo. Noong nakaraan, nanghiram ako ng cellphone doon sa babaeng nagpupunta rito. Diyan kay ate, nirecord ko yung pinag-uusapan yung dalawa. Kasi sabi niyo na geng-geng ako, uto-uto ako, pati manang-manang kay mama na mga geng-geng kami. O ngayon, di ba, Lola? Napakatanda niyo na sinungaling pa kayo. Hindi niyo na ako mauuto ngayon. No? Hindi na ako mauuto. At saka, tita, Lola, masama yung ginagawa niyo pagsisinungaling. Ang tanda-tanda niyo na eh. Mabait akong apo, Lola, at mabait akong pamangkin, tita. Dati na sinusunod ko sa inyo eh. No? Pero hindi ako kagaya ni Ninita. Naloloko-lokohin niyo lang. Mga sinungaling kayo. Kaya pag hindi niyo ako pina-enroll sa FEU Alabang ni Lola, tita, magsusumbong ako kay mama kung anong pinagkagawa niyo sa akin. Lagot kayong dalawa! Hindi lang. Buwisit na bata to. Buwisit na babae. Sa alam ko na, magkakilala sila ng babae yun, yung ano yan, babae yun. Yung kanina. Kasabwat niya na yun eh. Tama ka, ma. Mukhang magkakilala nga yung dalawang yun. Kaya minsan nakikita ko yung babae yun eh. Nagsusulyapan nga talaga silang dalawa. Kaya tayo nabuking niya ni Rosa. Anong gagawin natin, ma? Ewan ko sa'yo. Ako na naman sisisi mo, kasalanan ko na naman. Kung nalaman ng bata na wala akong sakit. Pupunta tayo kay Emiliana. Nangako pa naman ako pag-aaralin ko sa FEU talaga yan. Ang mahal-mahal pa naman sa FEU. Gagawin natin. Tama kay ma, ang mahal-mahal sa FEU. Alam ba, ba't kasi yung sinabi mo kay Emiliana na pag-aaralin mo yung bruha ng anak? Tignan mo ugali, lumalabas. Pagka-demonyita. Huwag lang sana magsumbong yung bata, yung gigil ako sa bata, yung ugali, oh. Maldita pala yung batang yan. Mas maldita pa yan kay Ninita. Buti pa si Ninita, hindi ganyan. Ang gigigil ako sa batang to. Pauwi lang natin yan. Huwag ka na i-enroll sa ano yan, FEU. Pauwi na nga lang natin yan. Mas maganda pa nga. Tama ka, pauwi na lang natin yan. Palayasin natin yung babae yan dito.
Ikaw kasi magbantay ng tindahan. Tulungan mo ako sa tindahan, sa business na to. Buti nga bigyan tayo ni Blandina ng business, pati ng Kuya Peter mo eh. Oo, magbabantay na akong tindahan, tulungan na kita. Hindi ko maati magbantay ng tindahan. Gusto ko yung malabas-labas ako. Eh, shit, alam niyo tuloy na wala na akong sakit. Alam niyo, naghihima-himatayan lang ako. Kakais bata niyo. Tsaka na nga muna, ma. Baka manggigil ako sa bata niyo kung ano magawa ko sa babae niya.